Hindi ka yayaman sa pagiging empleyado. Medyo matapang pakinggan, no? Pero isipin mo muna mabuti. May kilala ka ba talaga na yumaman sa simpleng pagtatrabaho lang sa opisina? Yung tipong sobrang luwag sa pera, hindi stress, at hawak pa ang oras niya araw-araw? Marami sa ating pinalaki sa mindset na ang goal lang sa buhay ay makapagtapos ng pag-aaral, makahanap ng magandang trabaho, at tumanda habang nag-aantay ng sahod kada kinsenas. Pero hindi natin napansin na parang nakaprogram lang tayo sa isang cycle na paulit-ulit. Alam mo yung cycle na gigising ka ng maaga, kakain ng minadali, tapos traffic, trabaho buong araw, uwi, tulog, at ulit na naman bukas. Minsan nga kahit weekend ginagamit mo para bumawi ng pahinga, tapos pasok ulit kinabukasan. Ganun ba talaga dapat ang buhay? Hindi ko sinasabi to para maliitin ang pagiging empleyado, kasi ako mismo dumaan din sa ganyang setup. Alam ko yung pakiramdam ng umaasa sa sahod at yung excitement tuwing sweldo. Pero tanong ko lang, sapat ba talaga yun para sa uri ng buhay na gusto mo? Kaya dito sa channel na to, ang gusto ko lang ay ma-open ang utak mo sa ibang posibilidad. Hindi ito para sa lahat, lalo na kung easily offended ka. Pero kung willing kang matuto at curious ka kung bakit ang pagiging empleyado ay bihirang magdala ng tunay na yaman, samahan mo ako. Gusto ko lang sabihin na dati rin akong empleyado, kaya alam ko yung feeling ng gumigising ng maaga, kakain ng mabilis, tapos maglalakad o sasakay habang antok ka pa para lang di ka malate sa trabaho, ganun araw-araw. Alam ko rin yung pag-upo sa traffic habang na-stress ka na dahil late ka na sa meeting, tapos maghihintay ng uwian, uuwi ka na pagod, tapos kakain, tapos tulog, tapos bukas ganun na naman. Parang nakatali ka sa orasan, paulit-ulit, araw-araw. Minsan nga kahit di mo na gusto ang ginagawa mo, tinitiis mo pa rin kasi may bills kang kailangan bayaran, may pamilya kang sinusuportahan. At kahit pagod ka na, kailangan mong pumasok kasi kung hindi, walang papasok na pera. Ganito ang realidad. At alam kong maraming makaka-relate sa ganitong setup kasi ganito talaga pinalaki ang karamihan sa atin. Ang success ay ikinabit sa trabaho, diploma, at monthly sweldo. Kaya kahit alam mong pagod ka na, titiisin mo kasi iniisip mong normal lang yan. Pero ang tanong, kung ganito ang normal, bakit parang ang daming tao ang hindi masaya? Bakit parang ang daming gustong tumakas? Baka kasi hindi ito talaga ang design ng buhay natin. Baka may ibang paraan, may ibang daan na hindi lang natin agad nakikita. May dalawang klase ng yaman. Una, pera. Pangalawa, kalayaan. At kung iisipin mong mabuti sa pagiging empleyado, pareho mong hindi hawak ang dalawang yan. Kasi kahit kumikita ka ng pera, hindi mo naman hawak ang oras mo, at yun ang totoo. Kung empleyado ka, may limitasyon ang kinikita mo, kahit overtime ka pa, may hangganan pa rin. Hindi mo pwedeng taasan basta-basta ang sweldo mo kasi laging may approval, laging may policy, at laging may ceiling. Kaya kahit masipag ka, may limit pa rin.
Tapos yung kalayaan mo, mas lalong limitado kasi may pasok ka tuwing weekdays, kailangan mo ng leave para makalabas. Kailangan mo ng paalam para makapagpahinga at kung minsan nga, kahit weekend mo ginagamit pa sa trabaho, wala ka talagang sariling oras. Hindi ko sinasabi na masama ang pagiging empleyado, pero kailangan natin tanggapin na kung gusto mo ng tunay na yaman, pera man yan o kalayaan, mahirap yang makuha kung laging may boss kang sinusunod o oras na hindi mo kontrolado. Kaya ang gusto ko lang ipakita dito ay reality, para kung sakaling gusto mong baguhin ang direksyon ng buhay mo, alam mong may ibang option. Hindi ito tungkol sa pagre-resign agad, ito ay tungkol sa pag-iisip ng mas malawak at pagtingin sa long-term na laro. Aminin natin, may mga trabaho na mataas ang sahod, pero ang tanong, may kalayaan ba sila? Madalas, the higher the pay, the higher the stress. Mas malaki ang sweldo, mas malaki ang responsibilidad, mas mataas ang posisyon, mas hawak ka ng oras ng kumpanya. Kapag malaki ang kita mo bilang empleyado, kadalasan, malaki rin ang demand sa'yo, hindi lang katawan mo ang pagod, pati utak at emosyon mo ubos. Yung tipong kahit gusto mong magpahinga, hindi mo magawa kasi laging may kailangan tapusin. Sa ibang kaso, kahit may pera ka, wala ka ng lakas o oras para i-enjoy ito. Kasi pag day off mo, gusto mo lang matulog. Pag bakasyon mo, gusto mong bawiin lahat ng kulang na tulog. So tanong ulit, ito ba talaga ang definition ng pagiging mayaman? Sa Pilipinas, ang average na sahod ng karamihan ay nasa twenty thousand hanggang thirty thousand. Minsan mas mababa pa, mas lalo na kung provincial rate. At kung honest tayo sa sarili, hindi sapat yan para sa lifestyle na pinapangarap natin. Bayad sa renta, pagkain, kuryente, pamasahe, minsan ubos na bago pa dumating ang kinsenas. Kaya kahit gaano ka kasipag, kung nakaasa ka lang sa sahod, mahirap umangat kasi nakatali ka sa fixed income, tapos tumataas pa ang bilihin. Ang ending, kahit tumagal ka pa sa trabaho, hindi rin sapat ang pera para sa freedom na gusto mong maramdaman. Kapag empleyado ka, totoo namang may security, pero kapalit nun ay ang oras mo, lahat nakaschedule, lahat kontrolado. Kailangan mong pumasok sa oras, kailangan mong umuwi sa oras, kahit kailan ka gutom, kahit kailan ka pagod, hindi yun laging nasusunod. Yung araw mo halos para sa trabaho, gigising ka para magtrabaho, kakain ka para may energy sa trabaho, matutulog ka para bukas makapasok ulit. Ang tanong, kailan naging sayo ang oras mo? Kailan mo huling nagamit ang oras mo para sa sarili mong gusto? May mga tao na tumatanda sa isang posisyon, pero hindi nagbabago ang kita, tumatanda sa sistema, pero hindi nila nahahawakan ang sarili nilang oras. Parang nabili na ng kumpanya hindi lang ang oras nila, kundi pati utak, katawan, at buhay nila. At kahit magaling ka, kahit ikaw pa ang pinakamasipag sa opisina, kung hindi mo hawak ang oras mo, talo ka pa rin sa dulo. Kasi kahit may pera ka, kung wala kang time freedom, kulang pa rin, parang laging may kulang, parang laging bitin. Ang tunay na yaman, hindi lang sukatan ng pera, sukatan din yan ng kapangyarihang gamitin ang oras mo kung kailan mo gusto. Kapag ikaw ang may hawak ng schedule mo, kapag di ka na umaasa sa sweldo kada kinsenas, doon ka lang masasabi talagang malaya ka na. Kaya ang tanong ngayon, kung hindi pagiging empleyado ang magdadala sa'yo sa tunay na yaman, ano? Marami ang nagsasabi, negosyo. Yung iba freelancing. Pero kung titignan mo yung mga pinaka-successful ngayon, hindi sila nagstay sa path ng pagiging empleyado habang buhay.
Sina Jeff Bezos, Elon Musk, at Mark Zuckerberg, lahat sila nagsimula sa idea, lahat sila dumaan sa risk. At lahat sila umangat hindi dahil may boss silang sinusunod, kundi dahil sila mismo ang gumawa ng sarili nilang sistema. Yung vision nila, yun ang nagdala sa kanila sa tagumpay. Hindi mo naman kailangang gayahin ang scale nila, pero kung kaya nilang mag-umpisa sa wala, ibig sabihin pwede rin tayo. Hindi mo kailangan ng milyon para magsimula, kailangan mo lang ng lakas ng loob at mindset na hindi takot sa pagbuo ng sarili mong daan. Ako mismo, dumaan din sa freelancing. Doon ko unang natikman yung simpleng kalayaan. Yung gumigising ka hindi dahil sa utos ng boss mo, kundi dahil may gusto kang buuing bagay para sa sarili mo. Doon ko unang naramdaman na pwede pala akong hindi lang basta empleyado. Simula noon, unti-unti kong binuo ang sarili kong maliit na negosyo. Hindi madali, pero bawat hakbang may dagdag na kalayaan. At bawat buwan, mas lumalayo ako sa dating cycle ng kinsenas at deadline. Unti-unti akong nagkakaroon ng buhay na ako ang may kontrol. Pwede kang magsimula sa simpleng skills mo, pwede kang mag-offer ng service online, pwede kang magbenta ng kahit anong kayang simulan. Ang mahalaga, simulan mo. Kasi walang negosyong lumalaki kung walang mindset na handang magsimula sa maliit. Ang point ng video na to ay hindi para sirain ang pangarap mong maging successful sa trabaho. Ang point nito ay para ipakita na hindi lang isa ang daan sa tagumpay, may ibang ruta, may ibang paraan, at minsan kailangan mo lang ng tamang perspektibo para makita ito. Kung nagising ang utak mo habang pinapanood mo to, ibig sabihin may parte sa'yo na ready na para sa next level. Hindi mo kailangang mag-quit agad. Pero pwede mong simulan sa maliit, pwede mong pag-aralan ang business, pwede mong palawakin ang mindset mo. Kasi ang tunay na kalayaan nagsisimula sa desisyon. Desisyon na ayaw mo nang paulit-ulit lang ang buhay. Desisyon na gusto mong hawakan ang oras mo. Desisyon na gusto mong mabuhay ng may kontrol, hindi laging nakaasa at hindi laging nagmamadali. Hindi madali ang landas palabas sa pagiging empleyado, pero mas mahirap ang tumanda na nagsisisi. Kaya habang maaga, gisingin mo ang sarili mo. At kung wala pang naniniwala sa'yo, okay lang, kasi sa simula ng lahat ng pagbabago, kadalasan, ikaw lang talaga mag-isa.
Go find your next victim. Close my eyes, addicted. Go find your next victim. Close my eyes.